What's up? Welcome muli sa KJA Vlog. It's me, Ket and Jen. Hey, Jen. Greetings mo naman. Paano magsa-subscribe yung mga yan kung hindi mo i-greet? Greet mo nga. Ano pinapanood mo? Gusto lang namin i-upload yung, wala naman kami binili ngayon. Baka sabihin nyo sobrang gastos na namin eh. Wala naman kami binili. Gusto lang namin i-upload yung ano, yung isang magandang pangyayari. Yung alaga namin na si Precious, ayun oh. Precious! Yan, yan, yan. So, si Precious successfully nakapanganak na siya. Nanganak siya ng ano, 9 yung pinanganak niyang beagle puppy. Pero sa kanya sa mga palad, namatay yung dalawa. Kaya pero may natitira pa rin. Positively, meron pa kami natitirang 7 na mga cute na beagle puppy. So, gusto ko lang i-flex dito sa YouTube channel natin. Tapos mag-share na rin kami ng experience. So, eto sila. Yan o. Oh. Ang cute nila. So, sino ba yung panganay dito? Ito si panganay, si Oreo. Tapos yung pangalawa natin is, sino ba pong pangalawa, mi? Ay, hindi si Oreo yung ano, pangalawa si Oreo. Tapos ito si ano, si Priya ba to? Basta itong brown na to. Ayun yung panganay, pangalawa si Oreo. Pangatlo ito si ano, tricolor. Pang-apat itong si ano, si gray, yung kulay gray, lilac natin. Hindi ko alam kung ano eh, blue tong ito na to eh. Hindi ko pa sure kung anong kulay yan. Ito. Tapos magkasunod tong brown na dalawa sa huli. So, yun, may dalawa nga pong namatay. Ang ano, kulay rin nun, kakulay nito yung isa, lilac. At saka brown din. Choco Beagle. So, cute nila, di ba? Choco Beagle puppy. So, ang ginagawa lang namin ngayon na may hangin kahit papaano, hindi direct ah, parang haging lang siya ng hangin kasi baka maano naman, sobra naman sa hangin. Tapos syempre meron tayong lamp para medyo mainit yung feel nila, hindi sila lamigin. So ayan, yan si Precious.
The mother.
Hello Precious. The mother. Bali, nag-umpisa siyang ano, ng nanganak nung 2:30 ng madaling araw.
Mother, father.
Tapos tuloy-tuloy na yun. Medyo matagal, nabot tayo ng ano mi. Na.
Alas 5.
Nabot kami na alas 5 ng hapon bago niya mailabas yung last puppy. So, grabe pala. First time kasi namin na ano, yung alaga naming, actually dati may askal naman kami. Ang ingay naman.
Nasisira mo yung vlog ko eh. Makopyright pa tayo niyan. Paano na yung monetization dito? Di ba? So, yun. <clears throat> Meron na kami dati si Sky, yung Aspin namin, nanganak rin yan. Pero wala kaming kaproblema noon kasi. Basta nanganganak lang sila. Pati pagbubuntis noon, wala rin kami problema. Nagbuntis, nanganak, siya na yung nag-asikaso ng anak nila. Pero this time, dito kay Precious, hindi siya ganun kadali. So, 2:30 nga, patulog na ako na nakala ko hindi siya manganganak. Ayun pala, biglang may narinig akong umiiyak na tuta. So, yun na pala nilabas niya na. Si, yung kulay brown, no? Anong pangalan nun, Mi? May pangalan na ba kayo dyan?
Saan?
Hmm?
Saan?
Yun sa panganay.
Hindi pa yun si Olivia kasi nakakaalam.
Inaantay pa namin yung approval ng anak namin na si Olivia. So, yun. Nung 2:30, nakita namin, bumangon ako, napabangon ako. Tapos yun nga, nasa puwerta niya na yung baby. Nahabol niya kasi parang tatanggalin niya nga yung sa ano, nagtataka siya kasi first time mommy yan eh. Tataka siya kung bakit merong ganun sa ano niya. Tapos yun, tinanggal ko yung inunan, tapos pinapadilaan ko sa kanya. <laughs> Pinapadilaan ko sa kanya yung tutan, dinidilaan niya, tapos bigla niya kinagat. <laughs> Ibig sabihin, hindi pa pala siya aware na mother na siya. Yung parang wala siyang mother instinct. Yun ang medyo challenging. Kasi kada labas ng puppy, kailangan ilayo sa kanya. Kasi sinasagpang niya. So, buti na lang, nagising pa ako noon. Kasi baka naubos yung buong pinanganak niya, inubos niya rin. Baka kinain niya rin yun. So, yun nga, pinanganak yung siyam, dalawa yung namatay, tapos meron pa kami pito. Happy happy si Mami, si Lola. So, ang ginagawa lang namin, since na medyo mahina pa yung mother instinct ng mami ni Precious, nilalagay na una namin dyan sa ganyan. So, separate namin. Tapos pag inaorasan lang namin, papakainin uli namin. Pero nakita na namin yung improvement sa kanya. Kailangan rin sanayin siya, nandun yung puppy sa kanya. Parang hindi niya na inaaway ngayon. So, didilaan niya, nililinis niya na. Tapos syempre, pakain ng pakain sa kanya kasi namaya talaga siya. Number one, para mas marami siyang gatas, syempre malunggay soup. Kasama naman sa diet nila yun, malunggay soup. So, kung meron man na ano, maganda, ang dami niyang gatas.
Yung meron man ang anak rin yung mga doggy nila sa bahay, painumin nyo yung malunggay soup. Yung dahon lang na malunggay, pakuluan nyo o sama nyo doon sa pagkain nila. Damihan nyo lagi yung sabaw para talagang, syempre, ano ba, liquid yung gatas eh. So, kailangan ng liquid ng katawan. Dapat hydrated sila para makapag-produce ng maraming gatas. So, yun nga guys, medyo napupuyat pa rin ako kasi nga, dalawa sila eh. Ayan. Asan na yan? Hindi makita. Ayan, si Jewel naman. Expected namin, konti lang naman ang expected dito, mga 2 to 3 puppies lang. Siya yung ano, medyo ang tagal niya na nag-discharge, parang nagkaroon siya ng possible miscarriage. Pero nandiyan pa, alive pa yung puppy, may heartbeat. So inaantay na lang namin mag-labor to. Yung stud day nila, parang 3 days yung pagitan eh. Nung in-stud to, after 3 days, in-stud na rin to si Jewel. So, estimated namin kung 3 days pagitan, sobra na nga to eh. Parang naging 4 days na. Pa 4, oh, 3 days na ngayon, bukas 4 days na. 61 days na kasi yung pregnancy ni Jewel. So, napupuyat pa rin kami gabi-gabi kasi nagkakalkal siya. Yung pala, hindi pala siya manganganak. Pini-fake news niya ako. So, yun lang update. At least ma-documents lang to. So, hindi, sa totoo lang, pinlano namin i-vlog yung panganganak ni Precious, pero nung nandun na kami sa situation, sobrang ano, hassle pala. Talaga, syempre, first timer kami. Nataranta kami, nanginig kami. Si Mrs. napahawak ng placenta. Eh, madiriin yan eh. Tapos yun, nalungkot pa siya. Sinipr niya isa, hindi na buhay. Oo nga, no? Kwento ko na rin yung ano, yung kailangan kong bumili ng busal. Para nga hindi makagat ni Precious yung mga baby niya. Just in case itatabi na na sa kanya. Yun, pag alis na pag alis ko, lumabas yung isa. Yun, wala ako. Hindi alam ni Mrs. yung gagawin. Yun pala, wala na ring buhay yung puppy. Ayun yung isang namatay. So, tinry niya yung CPR, nginuso niya. Eh, medyo malaki yung uso. <laughs> Medyo malaki yung uso niya. Mukhang nalunok niya yung puppy. <laughs> <laughs> Joke lang, nagagalit na naman yan kasi ano, pikunin niya. So, yun lang guys, bago pa tayo mabugbog ng asawa. So, magpapaalam na ako. Sa mga nanonood sa aking vlog, subscribe naman kayo sa aming channel. Libre lang naman yan eh. Click notification bell para updated kayo every time na mag-upload kami ng panibagong video. Thank you for watching. Bye-bye, me. Bye-bye. Hindi pa po siya nakakapagsalita kasi. <laughs> Sign language lang. <laughs> Bye-bye.